Tropa, sa pugita nga pala meron pa tayong natira. Alam mo ba yung isang mabisa ditong gawin? Gagawin natin tong kilawin. Let's go! Manood ka lang kaibigan, tuturuan kita ng mabisang pamamaraan. Ang kailangan lang dito, tiyaga ay habaan. Kasi marami-raming tadtaran at hiwaan ang magaganap dyan. Pero huwag kang mag-alala, sulit ang pagod mo, Repa. Kasi sa bisa at lasa, siguradong tagumpay ka. At tapos na nating hiwain yung pugita, isusunod naman natin yung requirements niya. Magsisimula tayo sa kamatis, pare ko. Aalisan lang natin ang buto tapos hihiwain natin ang paganito. Pagkatapos dyan, isunod mo yung pipino. Alisin mo lang yung dalawang dulo tapos simulan mo ng balatan, bro. At pag ayos na, boss ko, hahatiin lang natin sa gitna at aalisin din natin yung buto. Hiwain lang din natin ang paganito, gaya sa kamatis para uniformado. Pagtapos ng pipino, repa, susunod na agad natin yung sibuyas na pula. Marami-rami para mas maging malasa. Lilitan lang natin yung hiwa para naman mas maporma. At pagtapos ka na sa sibuyas, repa, isunod natin yung kapirasong luya. Iyan lamang ay sapat na kasi luto na yung pugita at wala naman na yung lansa. At eto na yung star natin, tropa. Wala nang iba kundi yung siling pula. At ayan na mga tropa, sisimulan na natin timplahan ng pampalasa. Sisimulan lang natin sa suka. Tapos susundan natin ng asin, kasabay naman yan yung paminta. Saka naman yung magbibigay ng mabisang lasa. Siyempre yung kalamansi, wala nang iba. At eto na yung pinakamasayang parte, yung mekos, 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 mekos lang pare. At pagkatapos imekos kaibigan, titikman naman natin kung saan ba kulang. At aking nalasahan, mukhang sa suka tayo nakulangan. Kaya naman atin dinagdagan at hinalo ng panandalian. At nung okay na yung lasa, approve na kay BossKing Repa. At ayan na mga boss ko, napakabisa, kinilaw na pugita. At maraming salamat nga pala sa panonood mo. Kung ikaw ay nag-enjoy, pakipollow naman ako at pakishare yung video. Bye!